Kanyaman, bubuo na. Ha? Yun oh. Kanyaman. Kaya na. Kaya na po kayo. Kain po. Kain.
Almusal po, almusal. Kain po tayo lahat.
Kain po. Sa Tagalog, kakain. Sa Ilocano, mangaon. Sa Kapampangan, mangan.
Baka po.
Mga katongs, yari na po kaming pumitas.
Kailan ba mga iti?
Ah, kailan ba kuyang yung napitas namin?
Ah, twenty-two lang ako ko. Ay, twenty-one.
Yung good. Ah, twenty-one po yung good.
Pa.
Segunda.
Four. Trese.
Trese.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun oh, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga Katongs T V. So mapagpalang araw po. Ngayon ay anong araw ba ngayon? Sabado, Sabado. Yan, Sabado, May eighteen. Ayan, ah uh, uh, dispiras po ngayon ng kapistahan dito sa Barangay Calaba. So bukas, fiesta, no? Then uh, ayan, uh, kanina pa nga po kami rito. Bali, namimitas po tayo ng talong at saka sili. Siyempre, ah, uh, yan. Kasama uli natin si Kuya Eddie at saka si Ate Bing na makikipamitas daw sila ng talong. So ayun, andun sila, no? Eh ako, inaasikaso ko po muna yung pagkain ng mga namimitas.
Ano to?
Bubulang lang tayo.
Ano yung mga katong? Sahog ng tinapa?
Oo, sasahog ko lahat yan, ano eh?
Ba, wag.
Ha?
Wag. Ayan o, ampalaya.
Kuwan yan, yung kapa, kung tawagin, ha?
Papa. Oo.
Oo, walang balag.
Kapa ba?
Ah.
Hindi, kwanto yung
Hindi, yung palaya yan, kapaya.
ito.
Uh, ito, okra.
Okra.
Mukhang pahirapan ang bunga ng okra ngayon ah.
Yan, yung yung ano, yung
Kamahal nga eh.
Oh.
May initan.
Ayan po guys, mga katongs, ayan po. Nag-iinabraw po si Tongs.
Nag-brown.
<laughs> Tay, sino malakas makahawa, tay?
Ito, boss. Lumapit lang ako eh.
Wala naman ako rin eh.
Ang lakas ng virus.
Hindi, kanina nung nagsalubong tayo ron.
Ang lakas ng virus.
Ayan, Tongs, tanghalian, almusal.
Almusal na.
Ayan po, almusal mga katongs.
Kaya mga katongs, kasama po natin si Kay si Ate Bing. Ayan.
Yan. Ayan po.
Kape po tayo. Welcome to the Farm of Tongs T V Official. Sa lahat po, subscribe po tayo.
Dapat yung maliliit na talong, ikaw.
Oh, kuha ko ng bulaklak yung buko.
Oo, oh, masarap yun. Yung buo.
Uh.
Yun ang masarap.
Ay, okay na yan.
Ganda na nung kulay, ano.
Oo naman.
Kanina lang.
<laughs>
Buhay pa. Hugasan naman din natin yan.
Manangit na ako.
Angawit ka na. Oh, bakit? Pinulo na awit ka.
Sama-sama na yan. Kumaga sa pakbet. Ito, isang luto lang.
Eh, ba't namatay?
Ano?
Ah, pinatay mo.
Matay.
Okay po mga katongs, ito nga po yung iluluto ko ngayon na uh, bubulang lang natin talong, okra, may ampalaya, at saka may uh, sitaw. So thank you kay Kuya Mar. Shoutout sa iyo, Kuya Mar. Binigyan tayo ng sitaw. So ayan, hinugasan ko na nga po ng sabay-sabay. Then isang kulo lang naman po yan. At sasangkapan ko na po yan. Siyempre.
At ito yung sasahog natin. Tinapa mga katongs.
Pero ayos na natin.
Kanyaman, buo-buo na.
Parang masarap ang ulam natin ah.
Ha?
Parang masarap.
Kain ka rito. Baka dalan mo ako ng minudo.
Minudo, kalokohan.
Ah.
Ano yung minudo ni nanay?
Ha?
Yung minudo ang
Oo, kaldaretang kambing.
nakakambing.
Ha?
Nakakambing.
Dala mo ako ng kan, ha? Pag mo na akong dadala ng...
Ay, baya?
Ha?
Ay, baya?
Pag mo na akong dadala ng ulam, ha? May ulam ako. Mamaya na, nagte-take out ko, ha?
Be.
<laughs> Hindi, joke lang. Ano ba handa niya?
Ayoko lang.
Ha?
Yung din sila namin magluluto.
Saan? Eh dito, ala.
Yung sila mama magluluto dyan, doon din sila nanay.
Ah, doon ba kayo pupunta yan?
Doon sila mama dyan.
Oo.
Ay makikipiyesta na lang kami doon.
Ah.
Ah, huwag nga.
O sige, ayos na ba yan?
Ba't niyo pinipita? Sayang.
Alin?
Sige.
Ayaw mong pumitas eh.
Daan na pa ako.
<laughs> Sige, sige. Yan, piyesta po kasi dito bukas mga katong. Ah. So ito ilalagay natin. Bagong. So nagkakahoy lang tayo ngayon dahil wala tayong gasol. So ito, paparikisin ko lang yun.
So yun, mga katong, sinalang ko na nga po itong ating sinangkapan na bulanglang na sari-saring gulay or inabraw. So ayan yung sahog niya, buong-buong tinapa mga katong, pitong piraso. Tapos bagong alamang nilagay natin, then ayan, uh, tinimplahan lang natin ng konting alat. Yun oh. Kanyaman. Yun.
Sabawan mo daw yung sabaw.
Yun oh, kain na po tayo.
Kain na po, almusal na po tayo.
Sabaw! Sabaw ba yan? Ay.
Iniwan ka ng asawa mo kasi wala kang sweldo.
<laughs> Kuwan yan, uh, ito no. May sound trip ka na dun yan. Kain na.
Masarap ng ulam.
Kain na po kayo. Kain po. Kain.
Almusal po, almusal. Kain po tayo lahat.
Kain po. Sa Tagalog, kakain. Sa Ilocano, mangaon. Sa Kapampangan, mangan.
Kapam...
Mangantana.
Sa Bisaya, ewan ko.
Kaunta na.
Pangasinan, mangan din ah.
<laughs>
Kaunta na.
Sa Bisaya, di ko alam.
Oh, hindi pa ako nakarating doon.
Kumaon.
Di mo ba nakauwi?
Kaon ng kaon.
Ha?
Hindi pa.
Sa biyanan ka?
Ha?
Hindi pa ako nakauwi doon. Eh, tiltil nga sa tabing dagat. Di ko natiltilan.
Eh, kaya dito na.
Sige. Nga iniintindi. Ba, eh, umuulan doon sa pwesto namin eh.
Huwag mong...
Eh, umiiyak na si Panchang ah.
Hmm.
Panay pa. Wala nung doon.
Ah, Pansyang.
Pakilagyan niyo nga. Kanin.
Nakakasipon yung talong eh.
Ha?
Sipon.
Yan yung talong mo to, nakakahawa talaga.
Malasipon daw yung talong.
Ah, Tibing, angoy mo.
Ay.
Eh pala yung singot nung katabi ko eh.
<laughs>
Malasipon eh.
Namamaril ka na naman ba?
Eh masama yan, hindi mo na ako makita mamaya.
Ah, bakit?
Hmm. Ayan, kaya naman.
Eh, paano pa ako niya makikita mamaya kung nasingot na ako?
Ay, ragis yan.
Kaya na.
Sige tayo. Sige na
Hindi
Kain na po tayo, kain, kain.
tayo. Almusal.
Hindi.
O sandok. Sandok.
Ay, ni sandok.
Ayan, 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 ito.
Ito, ito. Sari.
Matipid pala yung sandok dito eh.
Kanya-kanya sandok yan.
Ay, anong English sa tinapa?
Ha?
Ang English sa tinapa?
Lang.
Hindi mo alam yung English sa tinapa?
Wala may isang tinapa.
Pinausukan ng isda.
In-steam!
Hmm.
Nasaan si nanay? Ba't di sila pumunta rin eh?
Pwede oh.
Kasarap ng inabraw.
Ah.
Ngayon na.
Oh, ayan.
Oo. Ay, sabi pinaplastic pa rin.
Ah. Kain po tayo ah. Kanyaman.
Sampat gid ang lasa.
Ah.
Sampat gid ang lasa.
Ano yun? Hmm. Wow.
Umulan doon sa pwesto namin.
Hmm?
Umulan. Hmm?
Kain po tayo. Yan. Kain mo. Bulang lang.
May nag-aaya doon ah.
Wow.
Ah.
Hmm.
May nag-aaya.
Yan.
Doon.
Uminom na ba?
Hindi. Sabi niya, ito kayo mananghalian mamaya.
Tatay bang kambing?
Hindi yata, oh.
Kalamig. Nakabawi na yung usbong niya, ano kaya eh.
Oo.
Ayan oh, marami ng kon.
Bagong bunga na yan.
Ito.
Oo.
Berde na. Oh, dalawang ulam pa.
Mga, mga dalawang pitasan pa. Ayan.
Marami na yan.
Sasabay-sabay na.
Parobin si.
Ito yung poso.
Ah.
Yeah, seryoso ka dyan ah. Sabi sila seryoso.
Yatching! Yeah!
Umpisa na naman. Malakas manghawak.
Yo mga katongs. At simula na ulit tayo mamitas. After natin kumain. Dahil medyo kuwan yung bunga natin ngayon ay yung talong.
Ay,
Konti. Ano?
kakailan na ba yung nandun?
Pero maganda na yung kanya. Mga supang oh. Nakabawi na mga katongs. Ngayon ang gagawin na lang yan, ayan, yung mga bulaklak. Panibagong bulaklak, panibagong buko. Yung mga
Bagong buhay.
panibagong mukha.
Hindi panibagong pag-asa.
Siyempre kasama uli natin si Kuya Ramon, si Bato, si Kuya Eddie. Nag-harvest. Mm.
Oo, mga kapatid, mainit po ang panahon ngayon.
Ano masasabi mo, Mang Eddie? Mang Eddie,
Okay na, okay.
sa talong.
Okay na, maganda na siya.
Di gaganda yan. Naka dalawang beses naliligo sa ulan. Tuloy-tuloy pa sana, ano?
Oo.
Mga tatlong beses. Panibagong mga, ito, yung ganito. Uh, umusbong na yan. Magsanga na yan. Yan, tutuloy na yung, tuloy-tuloy na yan. Basta nakuha sa tubig. Kaya lang kasi,
Bagong buhay, panibagong pag-asa.
kaya, kaya lang po kasi nagkuhan sa ano yan, sa yung dahon niya pa, ay yung usbong niya parang umurong, kinapos, kinapos sa tubig. Ayan, sisimula ng umugong ang mga videoke. Mga videoke dito sa mga bahay-bahay. Ganda na yung ano, yung dahon, ano, bird bird na.
Like birdie. Mataba na, mataba.
Taba na yung dahon, ano eh.
Lusog.
Obligado na silang mamunga at medyo tumitinag na yung presyo.
Hindi ko ah, sa susunod, kung Ayan na, wala na silang talong. Kayo ay madare.
Bakit yung talong? Makuan pitas eh, mabahing. Ne.
Ano ba yan?
Kala nyo kayo lang ah.
Lang, oh. Ano, malaki na pinagbago ng talong ito.
Wala na naging supang ano.
Oh, mga sa ilang araw lang, mga ilang pitasan lang. Ay, sana lang.
Bawi. Ang init sa Pilipinas. Hmm. Sisimple ka pa ya.
Siyempre. Simple, oh. Kaya tatay, ayaw ito. Tatay, pangulo mo ba? Ayaw yata.
Palabas eh. Hindi na dilabas na tayo.
Delikado. Ako. Mamaya sakit yun.